Magandang umaga. Sa araw na ito ay magtatanim tayo ng apat na puno ng balayong bilang tugon sa panawagan ng ating gobyerno na tumulong sa pagkontrol ng climate change. At isa sa mga pamamaraan upang matugunan ito ay sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno. Kaya naisipan natin bilang tugon sa panawagan ng ating Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. o PBBM ay magtatanim tayo ngayon ng puno ng balayong. Ito yung namumulaklak ng violet o purple na kagaya ng cherry blossom sa Japan. Mamaya magtatanim pa din tayo ng ube. So meron akong dalang ube dyan, tumubo na. Meron din tayo mga itatanim dyan na pinya, masarap na pinya. At naisipan ko dahil dito sa pagtatamnan natin ay hilly, no, slopey. At naalala ko doon sa Tagaytay ay napakasasarap ng kanilang pinya at ang kanilang taniman doon. Maliban sa malamig ay slopey din. So susubukan din nating magtanim dito ngayon ng pinya na matamis. Meron din tayo mga buto dyan ng mga gulay na tatanim din natin kagaya ng patani, ng sitaw. At meron din pala akong buto dyan ng katuray. Ihahasik ko rin dyan mamaya. Masarap na pagkain at maganda ring palamuti sa paligid. Dito naman yung tatamnan natin na dun sa pinakauna. Tapos yung pangalawa, dito naman sa bandang northern part niya, ano? Northern part, pangalawa ito. Tapos yung pangatlo, so siguro ang pagitan nila ay around 6 to 7 meters apart, ano? Ayan, ito yung pangatlo at yung panghuli ay dito. Ito naman yung pinaka northwestern. So morning ngayon, kaya 9 o'clock, past 9 o'clock, kaya medyo mataas na yung araw. So magtatanim muna tayo, mga kabayan, para meron tayong mapapalaking puno ng balayong. Dito tayo nagtanim ng ube. O yan, para pagka lumaki at nagkaroon ng bungang ugat ay meron tayong pagkain pag nandito tayo. Tubig na lang at saka apoy yung problema natin. Ito po yung tinanim natin dito sa southeastern part. Tapos yung iba naman na andito. Lagyan po natin ng palatandaan para pag may makadaan hindi nila maapakan. Yan yung pangalawa. Tapos yung pangatlo naman ay Nandito. Yan. At saka yung pang-apat ay, so ito yung northwestern part. Ayan. Okay. July 29. So we're expecting few years, meron na tayong makikitang magagandang mga bulaklak ng balayong na kulay purple dito sa banda dito. So pag nandun ka sa may highway, dapat kitang-kita mo dito, lalo na kapag ka panahon ng tagbulaklak. Ayan, kakatapos ko rin itanim yung suhi ng pinya. So meron tayong 10 suhi. So expect natin na mabubuhay ang lahat ito at mamumunga same month next year, 2025, meron na tayong aanihin. Ayan, meron din akong inihasik dito na buto ng sitaw. Oh, hindi ko na itinanim, basta hinasik ko na lang. Ganon din yung butil ng katuray, kung yung mga nakakaalam ng katuray. So sana may tumubo at lumaki para dagdag ng source ng ating pagkain. Ayan, maraming salamat.